Hello guys! Mamasyal po ako ngayon sa bundok, sa kubo ng aking mother. Wala pong lukad, kaya mamasyal na lang ako sa bundok guys. Pagsamahan po ulit ako. Ay, naakyat po ako din eh. Pataas. Ako'y galing po doon. Tumawid pa po akong ilog para makarating pa dito. Makarating din eh. Ako po'y galing pa po doon sa ilog. Tumawid pa po akong ilog bago makaparito sa Nyugan. Din sa bundok. Pasyal, pasyal. Matagal ko na rin po napapasyal dito. Sinamahan ko po yung kapatid ko, gauna ng kalabaw. Manguha na rin po akong gulayin para may gulay ako pag uwi. Ayan, lapit na. Kaakyat na rin po ako din sa ibabaw. Dito po ang dito po kami lumaki. Doon ang aking childhood memories. Diyan po kami nagbahay guys. Dati may bahay po kami nung mga bata pa po kami dito. Kami nagbahay. Yan. Palaruan po lang namin ito noon. Dito po kami nagtakbuhan. Damuhan na po ngayon. May tubig na rin. Dati po may tubigan kami dito. May tubigan po kami, kami dito dati. Wala na tubig ito. Tinaman, tinaniman po ng kapatid ko ng mga nyug. Nyug na po ang tanim niyan. Yan po eh.
Ayan po, malaki na po yung tanim niya. Yung mga unang tanim po ng tatay. Ay, nalukaran na po. Ayan, naanihan na po. Yan po yung tanim ng tatay na nyug. Malaki na na. Na paglukaran na po. Ayan po, malaking baliti. May malaking baliti po dito. Ayan, naakyatan po namin dati yan. Gatalian ng kalabaw at baboy. Ayan dito po. Ayan, tinayuan po namin ito ng kubo. May kubo po kami dito guys. Yan po yung kubo namin. Hmm. Para pag masalunga po kami dito may gasilungan. May hayop din po kami dito. May bantay pong aso. Chacha! Ay, may aso po kami dito. Bantay. Akala ko nakatali yung aso na yan. Nakaligaw na pala. Ito po ang aming munting kubo din sa bundok. Ayan guys, aking kubo ng aking mother. Hmm. Ayan po. Buhay probinsya, buhay bundok. Ayan po. Galit na galit yung aso sa akin. Kaya basa ko lagi ako nakikita. Ayan. Aba. Nasaan na yung anak niyan? Hmm, kulungan din po kami dito. Dati may baboy po eh wala na. Kulungan ng manok. Yun lang po guys. Thank you for watching po. God bless. Hmm.